Kinumpirma ng Philippine National Police o PNP ang presensya ng mga miyembro ng Maute Group dito sa Metro Manila kasunod ng pagkakahuli sa umano'y isa nitong miyembro sa Quezon City. Tiniyak naman ng PNP na gumagawa na sila ng mga paraan upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Ito ang balita ni Grace Casin.
Hawak na ng Philippine National Police ang isa sa pinaghahanap na miyembro ng Maute Group na si Nasip Ibrahim. Naaresto siya kagabi ng mga tauhan ng Quezon City Police District sa kanyang bahay sa Salam Compound, Barangay Culiat. Si Nasip ay sinasabing kasamahan ng apat na suspect sa tangkang pagpapasabog sa Roxas Boulevard noong Nobyembre na una nang naaresto ng mga otoridad. Nakuha sa bahay nito ang 7 pakete ng hinihinalang shabu, ilang armas at improvised explosive device na hinihinalang ginagamit ng grupo sa terorismo. Base sa investigasyon ng PNP, grupo rin ni Nasip ang nasa likod ng terror threat sa translasyon sa Quiapo at Miss Universe Beauty Pageant noong Enero.
Meron silang connections dito, meron silang mga members dito, no, that protects them, especially those coming from Mindanao, kasi apparently lumalabas yung mga safe haven nila dito, yung mga ginagawa nilang mga tirahan dito, the shelter, eh yung mga talagang nandito na na napakatagal nakasama nila.
Pinaghahanap pa ng mga otoridad ang iba pang kasamahan ng grupo upang mapigilan ang anumang tangkang panggugulo sa Metro Manila.
It is possible na meron talaga silang cell dito sa Metro Manila, no? Kagaya ng sinabi ng District Director, meron silang isang leader dito, yung one Makoto, no? Yusuf Makoto. So yun ang hinahanap dito, who is allegedly hiding din sa Tanza, Cavite.
Ipinag-utos na rin nila ang paghihigpit sa mga pantalan na kadalasang ginagamit na transit point ng kanilang mga armas. Panawagan rin ni PNP Chief Director General Ronald dela Rosa sa publiko na huwag magpanik dahil magdadagdag sila ng mga pulis sa mga matataong lugar upang matiyak ang kaligtasan ng lahat.
Kung matakot yung publiko lumabas, matakot na pumunta sa mga public places, that means they achieved their victory, yung mga terrorists. In order to defeat the terrorists, we have to live our lives naturally. Isnabin natin sila, pero alerto tayo. Ha?
Grace Casin, UNTV News and Rescue, Camp Crame.